Kaibigan, ikaw ba ay nagdadalamhati sa pagkawala ng isang taong mahal mo? Walang salita ang sapat. Walang yakap ang kayang pumawi sa luha ng biglaang pagkawala. Pero may isang Diyos na hindi lang umaalalay sa atin sa gitna ng lungkot, kundi siya mismo ang aliw ng ating kaluluwa. Ngayon, ito ang panalangin para sa iyo. Kung ikaw ay nawalan, kung ikaw ay nagluluksa, o kung hindi mo na alam paano bumangon pagkatapos ng isang pamamaalam. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, hindi ko po alam paano simulan ang dasal na ito. Dahil ang totoo, mas nararamdaman ko ang bigat, ang pagod, ang katahimikan. Wala na siya. Hindi ko na siya maririnig. Hindi ko na siya mayayakap. Hindi ko na siya makakasama sa araw-araw. At sa totoo lang, Panginoon, masakit. Masakit yung hindi ko nasabi ang lahat. Masakit yung biglaan. Masakit yung hindi ko na siya maibabalik. Pero ngayon, lumalapit ako sa iyo. Hindi para magtanong ng bakit, kundi para sabihin, Panginoon, yakapin mo ako. Sabi mo sa Mateo lima, apat, mapapalad ang mga nagluluksa, sapagkat sila'y aaliwin ng Diyos. Kaya inaangkin ko ang pangakong ito, na kahit wala ng salita ang sapat, ang presensya mo ay sapat. Na kahit hindi ko naiintindihan, ang kamay mo ay hindi bumibitaw. Na kahit puno ng luha ang mata ko, ikaw ang nagpapahinga sa puso kong pagod. Panginoon, salamat sa taong nawala, na minsan naging bahagi ng buhay ko. Salamat sa mga alaala, salamat sa mga tawa, sa luha, sa aral, sa pagmamahal. Salamat na bago siya nawala, una mo muna siyang ipinahiram sa akin. At ngayon, habang siya'y wala na sa mundong ito, turuan mo akong magpatuloy, hindi para kalimutan, kundi para ipagpatuloy ang buhay na may layunin. Hindi para mawala ang alaala, kundi para maging inspirasyon ang iniwan niyang halimbawa. Espiritu Santo, sa bawat araw na may luha, pawiin mo ito. Sa bawat gabi na walang tulog, yakapin mo ako. Sa bawat tahimik na sandali na tila may kulang, ikaw ang magsilbing kapunuan. At Panginoon, kung may mga kasamang pagsisisi, mga salitang hindi nasabi, mga bagay na hindi nagawa, Patawarin mo ako. Hilumin mo ang puso kong hindi buo. Kung darating ang mga araw na akala ko'y okay na ako, pero biglang babalik ang sakit, turuan mo akong huminga muli at alalahanin, hindi pa tapos ang kwento ko. Dahil habang ako'y nabubuhay, may dahilan pa rin ang bawat gising. May silbi pa rin ang bawat araw. May ginagawa ka pa ring mabuti kahit sa gitna ng lungkot. Panginoon, salamat dahil Ikaw ang kasama kong nagdadalamhati. Hindi mo ko pinapagalitan sa luha. Hindi mo ko minamadali sa pagbangon. Hindi mo ko iniiwan sa katahimikan. At kung siya man ay nasa iyong piling na ngayon, turuan mo akong mapayapa sa katotohanang mas maganda ang kinalalagyan niya. Wala na siyang sakit. Wala na siyang pagod. At balang araw, magkikita rin kami sa isang lugar na wala ng luha, sa pangalan ni Jesus, na siyang sumama sa bawat may sugat. Ito ang panalangin ng puso kong nagdadalamhati, pero nananalig pa rin. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.